Yo, what's up mga paps? Nandito nga pala tayo sa Bulacan. Pupunta tayo ng Pampanga at pagtitripan muna natin itong mga kababayan natin na nandito mga paps. Maraming hindi nakakakilala sa atin dito mga paps, mga kababayan natin ah. So ayun, ipaprank natin sila kung makikilala ba tayo o hindi. So let's go mga paps. Tamang antay lang muna tayo ng mga lalabas. So yun mga paps, may palabas na.
Boss, pwede magtanong?
Yeah, boy.
Kilala niyo po ba si, ano? Greg Baugan?
Eh?
Greg Baugan.
Andiyan po na boss.
May ano siya kasalanan sa akin eh.
Ano ko kaalis ng buwata? Bakit po?
May ano utang siya sa akin.
Bakit po?
May ano utang siya sa akin eh.
Ma'am? Ikaw, ma'am?
Pampanga.
Taga bang manang? Puro sino yan? Mungkin na.
Asan?
Baka bilang yan?
Papay kay Gordon.
Ha?
Para sublakan na mo. <laughs> Ayun mga paps. <laughs>